Guys, tirik yung trailer, guys. Ang lakas pa nung agos, guys. Pag pumasok si BOYB rito, guys, sigurado patay. <laughs> Hello, ma'am. Magandang araw po. Ma'am, kayo po ba yung tiga Paso de Blas? Ano po uli ang kailangan natin? Bali diesel lang, no? <clears throat> Ma'am, kasi nandito ako sa may ano eh, sa may service road na ng Paso de Blas. Kaya lang ang sitwasyon natin dito, ma'am, sobrang lalim ng baha. Yo! Walang dadaanan. Expressway yan. So, meron nagpaparescue sa akin. Naku po, lalim. Sira ang biyahe nila.
Hindi na lang. Konting tiis na lang.
<clears throat> Wasak yung NLEX, ah. Grabe. Sabit yung mga basura doon sa ano. Oh. Ayun, mga basura yun. Oh. Bumagyo. Hirap ng sitwasyon, guys. Hello, ma'am. Magandang araw po. Ma'am, kayo po ba yung tiga Paso de Blas? Ano po uli ang kailangan natin? Bali diesel lang, no? <clears throat> Ma'am, kasi nandito ako sa may ano eh, sa may service road na ng Paso de Blas. Kaya lang ang sitwasyon natin dito, ma'am, sobrang lalim ng baha.
Ah, kuya, ganito. Pwede ba bigay ko sa'yo yung number ng asawa ko? Tapos ikaw na makipag-usap sa kanya.
Oh, sige po, para ano, para mas maliwanag. Oh. <clears throat> Guys, tirik yung trailer, guys. Ang lakas pa nung agos, guys. Pag pumasok si BOYB rito, guys, sigurado patay. <laughs> Napakalalim, guys. Pinoproblema ko yung sugat ko nito. Tapos baka mabubog pa ako. <clears throat> Hingal na ako, guys. Dito ako dumaan sa terminal. Kasi pag dumaan ako ron sa labas, sumasalubong yung ano, agos. Umulan uli ng malakas, guys. Dumadaan na truck. Oh! <clears throat> Tapos na tayo sa... Nakaraos na tayo sa baha, guys. Kaya lang problema ko, hinihingal ako. Bibili muna akong Ventolin. Hirap. Sana may bukas na Mercury. Bukas yung Mercury. Bukas, guys. Woo! Grabe. Hirap at bumabagyo. Bili muna tayo, guys, sa Mercury. Guys, sira na cellphone ko. Nakapagpakarga na ako ng diesel, oh. Pupunta ko na lang yung nagpaparescue. Oh, grabe. Napakahirap na sitwasyon. Nawala na yung nagpaparescue. Fortuner yun, ah. <clears throat> Gumalaw na yata. Nawala na nga. Nawala na. Hilux. Ito, ito, ito. Ayan, ayan, yung Hilux. Ma'am, diesel. Diesel po. Oh. Diesel man to the rescue, guys. So wala nang baha doon sa dinadaanan ko. Ito kanina yung bahang dinadaanan ko, oh. Bahang baha rito. Buti na lang <laughs> wala nang baha. Ang hirap lumusong diyan kanina. Ayan, oh. Nagsabit na basura. May dumaraan na sa NLEX. Siguro mababaw na. Pagkakataon nyo nang umuwi ng Bulacan, Pampanga, Pangasinan, La Union. Tapos may truck, nabangga pa ako. <laughs> Muntik pang mabangga, kailangan tumabi. Tabi muna tayo, guys. Buti hindi tayo nabote kanina sa paglalakad natin sa baha. So hanggang dito na lang, guys.